Ang Lumang Tipan ng Bibliya ay nagsasalaysay ng isang kwento kung saan sa panahon ng pamumuno ni Moises sa mga Israelita palabas ng Ehipto, 250 pinuno ang naghimagsik laban sa kanya at nilamon ng lupa dahil sa kanilang pagsuway. Bakit ang 250 pinunong ito na lumalaban kay Moises ay winasak? Ito ay isang tanong na hindi alam ng marami. Ngayon, buksan natin ang misteryong ito. Gaya ng nakatala sa mga kasulatan, ginamit ng Diyos si Moises para pamunuan ang mga Israelita palabas ng Ehipto, at inihatid pa nga niya ang 10 utos sa pamamagitan niya para sundin ng mga tao. Dahil sa pagtamo ni Moises ng paghanga at tiwala ng mga tao, ang 250 na mga pinuno sa gitna ng kongregasyon ng Israel ay hindi nasisiyahan kay Moises. Lalo na sina Korah, Dathan, Abiram, at iba pang mga respetadong individual ang nagsalakay kay Moises at Aaron na sinasabing, "Kayo'y kumukuha ng malabi sa inyo, dangang ang buong kapisanan ay banal, bawat isa sa kanila at ang Panginoon ay nasa gitna nila. Bakit nga kayo'y mapagmataas sa kapisanan ng Panginoon? Munting bagay pa ba kami ay iyong pinasampa sa isang lupain na binubukalan ng gatas at pulot upang kami ay patayin sa ilang? Kundi napapanginoon ka pa man din sa amin. Bukod dito'y hindi mo kami dinala sa isang lupain na binubukalan ng gatas at pulot. Ni binigyan mo kami ng manang bukid at mga ubasan. Dudukutin mo ba ang mga mata ng mga taong ito? Hindi kami sasampa." Mula sa mga salita ng 250 pinunong ito, maliwanag na naunawaan nila na si Moises ay nagtatangkang itatag ang kanyang sarili bilang isang hari. Tumanggi silang tanggapin ang pamumuno ni Moises at paulit-ulit na nagreklamo laban sa kanya. Naglunsad ng mga pag-atake. Ang kanilang bawat kilos at salita ay naobserbahan ng Panginoon, at ang kanyang galit sa kalaunan ay bumagsak sa kanila. Sa isang iglap, bumukas ang lupa at nilamon sila, kasama ang lahat ng kanilang mga sambahayan at ari-arian, na naging dahilan upang sila ay bumaba ng buhay sa kaharian ng mga patay. Ngunit bakit hinarap ng 250 pinunong ito ang pagkawasak ng Diyos dahil sa pagsalungat kay Moises? Ipinapaliwanag ito ng mga salita ng Diyos tulad nito.
Marahil ay nabasa na ng ilan sa inyo ang kwento tungkol kay Moises sa Biblia. Matapos pahiran ng Diyos ng langis si Moises, ipinahayag ng 250 pinuno ang kanilang pagsuway kay Moises dahil sa kanyang mga kilos at sa iba-iba pang mga dahilan. Kanino sila tumangging magpasakop? Hindi kay Moises. Tumanggi silang magpasakop sa mga plano ng Diyos. Tumanggi silang magpasakop sa gawain ng Diyos sa isyung ito. Sinabi nila ang sumusunod, "Kayo'y kumukuha ng malabi sa inyo, dangang ang buong kapisanan ay banal, bawat isa sa kanila, at si Jehovah ay nasa gitna nila." Napakaseryoso ba ng mga salita at linyang ito? Mula sa pananaw ng isang tao? Hindi seryoso ang mga ito. Kahit paano, ang literal na kahulugan ng mga salitang ito ay hindi seryoso. Sa legal na kahulugan, hindi lumalabag ang mga ito sa anumang batas. Dahil sa tingin pa lamang, hindi ito pagalit na pananalita o bokabularyo. Lalong wala itong anumang mapaglapastangang mga notasyon. Karaniwang mga pahayag lamang ang mga ito, wala nang iba. Kung gayon, bakit maaaring magpasimula ng gayong pagkagalit ng Diyos ang mga salitang ito? Dahil hindi sinabi ang mga ito sa mga tao, kundi sa Diyos. Ang saloobin at disposisyong ipinahayag ng mga ito ang mismong nagpagalit sa disposisyon ng Diyos, at nagkasala sila sa disposisyon ng Diyos na hindi dapat pagkasalahan. Mula sa salita ng Diyos, makikita natin na si Moises ay personal na pinili ng Diyos. Lahat ng kanyang ginawa ay naaayon sa mga utos ng Panginoon, pagsunod sa kalooban ng Diyos. Ang kanyang mga aksyon ay kumakatawan sa isang bahagi ng gawain ng Banal na Espiritu. Gayunpaman, ang 250 pinunong ito ay hindi kayang magpasakop kay Moises. Sila ay lantarang sumalungat at lumaban sa kanya, sa paniniwalang kung ang Diyos ay maaaring makipag-usap kay Moises, siya ay makakausap din nila. Nagtalo sila na kung paanong si Moises ay maaaring gamitin ng Diyos, gayon din sila. Sinabi nila na tuwirang nakikinig sila sa Diyos at hindi kay Moises. Sa pamamagitan ng paglaban sa taong pinili ng Diyos, nilabag na nila ang disposisyon ng Diyos. Ang Diyos sa kanyang puot ay nagbukas ng lupa at nilamon sila. Maliwanag na wala silang pagkaunawa sa disposisyon ng Diyos o sa gawain ng Banal na Espiritu. Ito ang tunay na dahilan kung bakit hinatulan ng Diyos ang 250 pinunong ito na lamunin ng lupa tungo sa impyerno. Salamat sa panonood. Kung nais mong tuklasin ang higit pang mga misteryo, mag-iwan ng komento at ipaalam sa amin.